Anong prutas ito? Parang sa amin sa Mindanao, anunas ito eh. Yan o. Itong prutas. Pero sabi, uh, atis daw siya. Yan o.
Artist daw siya.
Hindi ko lang, ano ba, ano ba sa tingin nyo? Anong prutas ito?
An anong totoo talaga name?
Anong pangalan nito?
Anong totoong name?
Yan na guys, so tingnan nyo oh. Search nyo na lang kung anong prutas may ang pangalan nito. Tingnan natin itong prutas na to. Oh, mahal daw ito, five hundred.
Oo, ito, ito, ito. Kuhan mo. Wag, wag mo ikot ko. Ito lang, ito lang hawak mo.
five hundred ang isa daw nito. Tingnan mo, i-unbox <laughs> ang prutas na ito. Oh, ito yung laman niya sa loob guys. So tingnan mo oh.
Na, bili ko na lang ng ano.
Mm. Yan oh. Tingnan mo.
Kagat mo. Kagat mo dito.
Bili na lang ako ng ano, suha.
Ay, ayaw ko nga. Ayaw ko magkain nito. Hindi ko mag...
Sarap pa yung suha.
Paano mo alam? Walang lasa yan. Try mo lang.
Yan oh, ito guys. So, ito lang siya yung prutas na to oh. Pero ang mahal, five hundred daw ang isa nito. Ang isang buto nito, ay sa isang ganito guys, tatlo ang buto nito. Oh, yan oh.
Oh, kailangan mo kagatin. May lasa.
Kasi
Tikman mo.
Uh,
magkapatid yan sa ano na, sir.
Ano yung bowl dahil? Paano ko ito?
Ba?
Iyon ang plato niyan. Plato.
Kain ka pa?
Hindi, ito. Lagay ko dyan.
Oh.
Ayan.
tingnan mo ito, oh, blurred.
Kagat mo. Kaya makatikim niya ulit dahil hindi na bibili yan. Walang lasa. <laughs> Mahal.
Ay, Diyos ko! <laughs>
Wala ka nga.
Kalasa-lasa!
Bakit sa buhay? Ayaw ko talaga.
Ay, walang lasa guys. Hindi masarap pagkamahal ng prutas.
Parang di ba din ang amoy ng ano niya?
Sa tatlong piraso.
Buto.
At least experience ay
<laughs> Tatlong buto niya sa isang ganito lang. Para siyang atis, para siyang chiko nga hindi ko maintindihan kung anong prutas ito. Ka, ano to ba? Ka,
Ang sarap.
Kadsura.
Kadsura. Kadsura ang pangalan ng prutas nito. Walang kalasa-lasa.
Ano ito, sir?
Ito siguro kinakain na mga kung diabetes ka, ito ang kakainin mo.
Imported, sir?
Yan, oh.
Bote.
Mm, kasi imported to.
Mama ko lagi gusto kumain.
Mahilig yan sila kumain ng imported niya. <laughs> Kaya magkaiba sila. <laughs> Si Ma'am local siya imported. Yan kasi imported to guys. So itong buto oh.
Good lang, kasi imported.